Yan, ang cute ng mga halaman. Yan mga friend, ang mga halaman. Napaka-cute. Yan. Yan, gustong gusto ko nito ang kulay. Ang ganda. At ito, ang gaganda. Ang ganda ng mga. Yan o. Ang gaganda. Ano ka tong halaman na to? Yan. Manaol tawag nito. Sa Bisaya, manaol. Yan po. Tapos ito namulaklak. Puti ang bulaklak. Kinto. Puti. Puti na bulaklak. Ayan. Ito yan. Cute. Cute, cute. Yan. Hello, good morning. Ganda ng kulay ng ano ko, yung gumamela. Yan, ang aking gumamela. Ganda-ganda ng kulay. Meron pang ano, maliliit kasunod yan. Dami yan siya pag namulaklak na yan. Ayan pa, oh. Yan. Meron yan, yan. Ito pa, oh. Ganda yan pag sabay-sabay siya mamulaklak. Ito wala. Ganda ng kulay yung aking gumamela. Ayan, ang bulaklak ko. Ang cute ng aking bulaklak.